So ayan mga kabay, ito po yung pang-siyam na repair ko, 39116i. Ayan. Bali, still 670 pa rin mga kabay. Ayan po, nakasaksak po yan. Ayan. Pero wala po siyang power. So ayan, samahan nyo ako mga kabay, titingnan natin kung anong dahilan. So tara. So ayan mga kabay, nakalas ko na po yung screw. So bubuksan na natin. Ayan. Ganun din ulit mga kabay, oh. Putol pa rin. Putol pa rin ang kanyang bituka. So mga kabay, ayan. Bubunutin natin, ayan. Pareho pong putol yung dalawang wire, ayan. Babalatan natin mga kabay. So ayan mga kabay. Ayan. Okay. Ayan, so ikakabit na natin mga kabay ulit. Titingnan natin. Ayan. Titingnan natin kung gagana na. So ayan mga kabay, nakabit ko na yung cord. Ayan. So lalagay na lang natin yung cord clamp. Ayan. So ayan mga kabay. So testing na natin kung gagana. Ayan, sasaksak natin. Ayun. Gumana mga kabay. So yan mga kabay, wiring lang din ang sira. Yan. So babalik natin mga kabay para matesting natin. Balik ko yung takip. Ayan. So yan mga kabay, isang screw na lang. Yan. Tingnan natin. Saksak natin ulit mga kabay. So ayan mga kabay, ayos na. Wiring lang din ang pinalitan mga kabay, putol lang. So maraming maraming salamat mga kabay. Bye bye.